Hello mga idol. Ito pong kinukuha ko, yung dayami to, you know. Yung dayami na ano, matagal na, natunaw na. Maganda po ito sa mga pananim. Oh, kahit anong pananim. <clears throat> Ngayon, ito ang ilalagay ko dito sa saging. Ayan oh. Ito ang ilalagay ko dito sa bagong bagong tanim ko na saging. Ayan oh. Ayan oh. Makita nyo, napakataba. Ayan oh. Yun ang maganda sa saging. Kaya yung mga dayami ninyo, palay, huwag nyo susunugin. Ayan oh. Ang ganda po niyan sa tanim. Oh. Subok na po yan. Subok na. Subok na po yan sa tanim. Oh. Dayami na tunaw na. Oh. Sigurado ang tataba niyan. Oh, subok na po yan namin. Dayami. Dayaming tunaw na. Matagal na. Ang ganda po niya sa pananim. Subukan po ninyo. Ayan.